Okay, labis ang appreciation ni Brent Manalo sa kanyang mga faney nang aminin nitong mahiyain siya as a person at ang presensya niya sa showbiz ngayon ay hindi something na expected ng aktor. Roll VTR.
Yun, marami pong salamat. Alam mo, dati pangarap ko lang to nung bata ako. Kasi di ko naman talaga na-imagine yung sarili ko sa showbiz. Sobrang tahimik ko nga kasi. And parang sabi ko, siguro kung magkaka-fans ako, parang paano ko sila kakausapin? Kasi masyado kong mahiyain. Pero yung Fam Manalo yung tumulong sa akin na mas maging bukas and parang, alam mo yun, parang I don't have to act like a certain way or be a different person just for them to love me. They've accepted me for who I was and for all the versions I've become.
Ayan.
Actually,
Pero i-correct ko lang ha, yung video natin kay ang ating kaibigan na si Oscar Recabar na nandyan. Hindi <laughs> yung video hindi galing kay Brent ha, kay Oscar Recabar yung video. Ayan. Sabi nga niya, hindi daw niya iniisip talaga na makakapasok sa showbiz, Kuya Romel, kasi introvert siya eh. Maraming ganyan sa showbiz, di ba? Yung introvert. Ganyan. Kaya yung nag-celebrate sila ng 5 years, ito yung sinatawag niyang Fam Manalo. Fam Manalo. Eh, parang fandom niya ito na nag-celebrate ng 5 years nila.
pero alam mo, lahat naman, eh, di ba, kapag kabaguhan ka sa showbiz, mahiyain ka, tapos pagtagal-tagal, medyo ano na, kapal muksa.
Oo.
Hindi kapal na ang kapal muksa, makapal na iba.
Mag-o-open ka na. Oo.
Iba, ibig sabihin, dapat matuto ka ng makihalubilo sa ibang mga tao. Dapat masanay ka na dahil nasa showbiz ka.
Correct.
Eh, alam mo ba, friendship, even si Daniel Padilla, sabi niya, mahiyain na, oh, Paulo Avelino, mahiyain siya.
Yes. Paulo Avelino, di ba?
Pero pag nasa showbiz ka na, kailangan mawala na yung pagiging mahiyain mo kasi kailangan marunong kang makiharap na sa mga tao, alam mo na paano gagawin mo, pag acting-acting portion, hindi dapat mahiya dahil pinasok mo yung showbiz eh. Dito dapat lagi kang masaya kapag ka acting-acting, ay nahiya ako umarte.
Yes.
Ba't ka mahiya umarte? Kaya nga ng showbiz ka, dapat marunong ka umarte. Wala nang hiya-hiya ngayon, di ba? Ngayon siya, natutuwa naman tayo kay Brent, di ba? Na siya, dahil sa tulong na rin mga fanay.
Big winner siya, di ba?
Siyempre, haharapin niya yung mga fanay, makikichika-chika siya doon.
Oo.
So dapat, baka sabi, kung mahiyain siya, nasa isang tabi lang siya, ay bakit ganyan naman si Brent? Baka mga fanay, di ba? Minsan sensitive siya. Ay, hindi naman kami kinakausap. Sasabi, pasensya na po, mahiyain na ka. Hindi ganun dapat.
Okay.
Dapat okay ka. Kaya yun, natutuwa tayo dahil si Brent po, natanggal yung pagiging mahiyain niya.
<laughs> Mahiyain niya.